Sa'yo na yan. Sa'yo.
Ganito, yung maalat-alat.
Ay, di, akala ko ang gagayon.
Iyo.
Nagka-relate ang lalaw mo. Karabit lang. Tapos pala niya, kalahi pa.
Alam niyo ba, dahil ko kumain. Pero
Mga Bicol na yan.
Kadakol pa kong pina-xerox para sa kontrata requirement.
Ay, iyo, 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 iyo. 10.
Sararo man lang kalang kaipuhan. Dakol akong pina-xerox.
Dai, dapat saro sa imo, saro sa inda.
Apat na, yung sigarapat.
Pero pina-xerox ko sa 10.
Sigarapat ka, ni tapos, old visa ko pa, pa-print, eh, pa, Xerox ko pa to.
Old? Old contract na.
So, old contract ko lang hinagad sa immigration.
Ay. Kasi one time na ano ako, nag-video at ako na kumain sa KFC. Tapos nakita niya pangalan. Sabi niya, "Auntie, auntie."
Hindi mo na iling yan, ano, ang araw.
Tapos gagayahin niya. Gusto niya mag-video kami na Oh my God.
Bigla lang sa gilid.
Ano nga, ginagaya niya, bawal ano yung nakita.
Ay, sige, sige, sige. Hindi ganyan.
Kanila to, di ba?
Basura ni.
Sa'yo na, bakit mo naman ako na?
Pero parehas tayo.
Ano naman yan?
Nilibre ko siya kasi first time niyang kumain ng KFC at so, nilibre ko siya para makakain siya ng KFC.
Oo. Alam niyo naman na hindi tayo rich kid. <laughs>
Hindi naman ako rich kid na ano lang, maluwag-luwagan lang.
Ang laki ng braso ko, ang taba-taba ko.
12 person payat ko na.
Laki ng braso ko ngayon.
Sabi niyo nga malaki braso ko.
Laki ng braso ko. Kaya dapat, ang mapapangasawa ko, yung magaling magluto. Kasi talent ko, magaling kumain.
Nakasubscribe din ako.
Hindi, gusto ko talaga sa lalaki, ano, magaling magluto. Kasi kaya hindi ako marunong magluto.
Oo. Dahil pag yung lalaki hindi marunong magluto, kaya concern, ikaw yung mag... Buti yung amo mo nakatagal sa'yo.
Nag-asawa pa ba ako? Mag-asawa pa ba ako? Ano yan? Pa-expire ng maltris ko.
Enjoy mo muna.
Parang malabo na ata, 50-50. Yeah. Ilang taon na ako ngayon? Ano yan?
33?
33, pa-expire ng maltris ko, malapit na.
Ako, ayoko nang isipin, mag-asawa ba ako hindi. May anak na.
O, bahala na. Kung may darating, may darating. May magpapakasal sa akin, edi kasal ako. Kung hindi, edi wala. Diba?
Mm.
Mahirap kasi yung umaasa ka, pero wala naman.
Pero na ulit. Busog na ako.
Ito, puro spicy pala to. Pero masarap siya. Interview na lang kita. Habang hindi pa ako tapos.
Na-interview sa akin.
Anong edad ka mag-asawa?
Wala akong asawa, hindi ako nag-asawa.
Ha? Hindi ka nag-asawa?
May anak lang.
No,
Eh, paano yun?
<clears throat> Nabuntis na.
Boyfriend mo? Ano naman, Talagang
Ubos na.
Sarap!
Nawala.
Ini-enjoy ko pa yung buto.
Busog na ako, Diyos ko.
Meron pang isa.
Kainin mo yung busog na ako.
Uy, baka mamaya sabihin niyo na naman kumakain kami sa KFC. Ang sarap ng buhay namin, hindi ah.
Ayun na.
Paminsan-minsan lang naman sa isang buwan, ganun. O kaya 1 year, ganun lang.
Once a month. Kawawa. Nagtatrabaho tapos ang dami mo
Ilang years mo na ba dito sa Hong Kong?
Mag 2 years.
4 years?
2 years next year.
4 years and June, July, August. October na ba ngayon?
Oo.
Ha?
October.
4 years and 5 months na ako dito sa Hong Kong.
Dapat dalawang ano yun, di ba?
Pero ngayon lang ako kumain ng KFC.
Pangalawang sa Singapore ba kumakain ka ng hindi, di ba?
Hindi naman ako nakakalabas dun.
Kasi sa Singapore kasi, ano ako, yung mga hawker-hawker, hindi ako kumakain ng fast food. Mga ganito, mga KFC, Jollibee, McDo. Hindi ako kumakain ng
Singapore kasi, nung nandun ako, hindi pa gaanong, ano, hindi tulad ngayon na okay-okay na sa Singapore. Nung nandun ako, nagde-day off ako after 3 months. Tapos palalabasin lang ako, parang magpapadala lang ng pera, gano'n.
Buti ka pa, buti ka pa after 3 months, ako 9 months hindi nag-day off. Never talaga.
Ganun lang. Parang magpadala lang ng pera. Hindi gaya dito.
Dito, kahit wala ka pang sahod, pwede ka na
Oo. Dito ko lang talaga na-enjoy.
dito sa
Tingnan nyo ah. 4 years and 5 months, ngayon lang ako nakakain ng KFC.
Kung hindi dahil sa akin.
Kung hindi pa ako nilibre, hindi ako makakain nito. Kaya hindi porket ang ganda ng damit ko, ang ganda ko sa picture, sa personal hindi, ang sexy ko sa picture, sa personal hindi, eh, ang sarap na ng buhay namin. Hindi. <laughs> Ay naku. Kaya
Ang buhay na lang.